What's up mga tol? Magandang araw sa ating lahat mga tol. Mga tol, ngayon, babalik tayo dito kung saan tayo dati dumaraan. Dito mga tol, sa pagkakaalam ko, pinagbabawal dito ngayon. Pero dahil malapit na tayo malate, ipipilit natin na dadaan tayo dito.
Ang daanan natin ito mga tol ay matatawag natin na isang daanan na isang roller coaster. Mga tol, naka-bench siya. Kaya malapit na tayo kaya makikita nyo rin. Kaya bilisan natin ng konti. Tapos magdadaan muna tayo dahil may motor na papaangat. At ibababa ko lang yung mga sakay ko dahil napakadelikado at baka matakot sila na bumaba doon. Kaya ibababa ko sila. Ayan, nakababa na sila. Tapos mga tol, it's my turn na mga tol na bumaba dito sa kalsada. O, makikita nyo, malaki talaga ang agwat ng ating kalsada. At dito mga tol, bababa na ako at dandahan akong bumaba. Iniingatan ko talaga na hindi ako matumba. Kaya dito, aantayin ko ulit yung mga sakay ko. Tapos, lalarga na ulit tayo. At dadaan tayo sa isang matatawag natin na Puzzle Road. Dahil napakalikot ng motor natin dito mga tol at maghahanap tayo ng isang pwedeng daanan.
Tulo ba ang helmet mo?
Dahil mga tol, napakalubak-lubak ng kalsada dito sa amin mga tol. Ayan o. Makikita natin na kailangan mo talagang magaling magtiyempo kung saan ka dadaan. Dahil hindi mo malalaman talaga kung mataas o baba. O katulad nito mga tol, nakababa yung isang kalsada ng isang block ng kalsada, tapos dito nakaangat, tapos sa susunod nakapataas. Tapos yung isa mga tol, ayan o. Ito ha. Ang susunod mga tol, napakataas. Tapos biglang baba. Ayan ha, ayan o, ayan. Masisira talaga yung buhay mo dito mga tol kapag nahulog ka sa maling tao.
Ubos mo agi diri.
Ay este, masisira ang motor mo kapag na-outbalance ka rito. Katulad nito, kailangan mo magdahan-dahan para hindi ka ma-slide. Ayan o, napakahirap talagang daanan dito mga tol. Tapos, kailangan mo talagang lakasan ang paghawak sa iyong manubela ng iyong motor mga tol dahil kunting mali mo lang at kumembot yung motor mo, tiyak na matutumba ka talaga. Ma-outbalance ka dito mga tol dahil di naman siya gaanong plain dahil marami siya mga bato-bato katulad nito at mga bitak-bitak. Kaya mga tol, kailangan mag-ingat lagi ang mga bawat dumaraan dito mga tol dahil napakadelikado. At saka mga tol, bawal naman talaga itong daanan nito dahil nasira na ito noong nakaraang buwan. Tapos, kapag emergency o malilate ka talaga, mapipilitan kang dumaan dito mga tol dahil malapit naman ito sa highway.
At kailangan lang talaga dito mga tol ay mag-ingat ka dahil kung mapaano ka rito, wala kang masisisi dahil ipinagbabawal ito na daanan. Kaya naman, maingat ka, mag-ingat ka palagi dahil masisisi mo lang yung sarili mo dahil ipinagbabawal na ito ng ating mayor.
Bawal na mga tol ang dumaan ang mga motor dito at mga sasakyan dahil napakadelikado na. Pero tayo mga tol, matigas ang ulo natin kaya dito tayo dumaan. Ayan o, may mga aso pa dito mga tol. Tsaka kailangan talagang maging mapagmatyag ka mga tol. Mapanuri at mapagmatyag. Parang si Kuya Kim na mga tol. Matang lawin. Eh mga tol dito mga tol, pero parang plain na siya. Pero pagdating sa baba, doon, balik ulit siya sa isang lupa. Ayan o. Tapos napakabato at matarik-tarik yung daan o lubak-lubak. Tapos dito sa banda ito mga tol, sa baba, matarik, hindi siya matawag na matarik, lubak na lubak talaga. Ayan. At dito mga tol, kailangan mo talaga dito mga tol, pagdating doon sa sementong bahagi ng kalsada, maraming aso doon na bigla-biglang tumatawid. Ayan o, isang aso dyan. I-off ko muna yun dito yung camera ko mga tol dahil parang late na ako at maging madaldal na ako. At maraming salamat mga tol. Sana i-subscribe niyo ako at i-follow sa aking Facebook page account.